Mga kalufet, ang topic natin ngayon ay medyo sensitibong usapin ito at patungkol sa psychosis. Ang psychosis ay isang malubhang karamdaman sa pag-iisip na nakakaapekto sa paraan ng pag-iisip, pagdama at pagkilos ng isang tao. Maaaring maranasan ng isang taong may psychosis ang mga sumusunod. Una, hallucinations. Pagkakita, pagkarinig, pag-amoy, pagtikim, o pagdama ng mga bagay na hindi naman talaga naroon. Halimbawa, maaaring marinig ng isang tao ang mga boses na nagsasalita sa kanya kahit na walang ibang tao sa paligid. Pangalawa, delusions. Mga maling paniniwala na matatag na pinaniniwalaan ng isang tao kahit na mayroong ebidensya na nagpapakita na mali ang mga ito. Halimbawa, maaaring maniwala ang isang tao na siya ay pinag-uusig ng pamahalaan o na siya ay may espesyal na kapangyarihan. Pangatlo, disorganized thinking and speech. Paghihirap sa pag-iisip ng malinaw at pagpapahayag ng mga ideya sa isang organisadong paraan. Maaaring maging mahirap para sa isang tao na sundan ang isang usapan o magbigay ng malinaw na mga sagot sa mga tanong. Pang-apat, abnormal motor behavior, mga kakaibang galaw o kilos, tulad ng pagiging hindi mapakali, pagiging matigas, o paggawa ng mga paulit-ulit na kilos. At ang panglima, negative symptoms. Pagkawala ng mga normal na kakayahan, tulad ng pagkawala ng interes sa mga bagay-bagay, pagkawala ng motibasyon, o pagiging emosyonal na patag. Ito naman ang mga sanhi ng psychosis. Walang iisang sanhi ng psychosis. Maaari itong sanhi ng iba't ibang mga salik, kabilang ang una, genetic factors. Ang psychosis ay maaaring lahi sa pamilya. Ikalawa, brain abnormalities. Ang mga abnormalidad sa istruktura o paggana ng utak ay maaaring magdulot ng psychosis. Ikatlo, environmental factors. Ang mga nakababahalang pangyayari sa buhay, tulad ng trauma o pang-aabuso, ay maaaring magpalala ng psychosis. Ikaapat, substance use. Ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot o inuming nakakalasing ay maaaring magdulot ng psychosis. Ikalima, medical conditions. Ang ilang mga medikal na kondisyon tulad ng mga impeksyon sa utak ay maaari ring magdulot ng psychosis. Bago tayo magpatuloy, mga kalufet, maaari bang mag-follow o subscribe para sa tuloy-tuloy nating alamin ang mga bagay-bagay na maaring pag-usapan, at kung nagawa mo na, maraming salamat. At ituloy na natin ang usapan, ngayon paano naman magagamot ang psychosis? Ang psychosis ay maaaring gamutin sa pamamagitan ng medication. Ang mga gamot na antipsychotic ay maaaring makatulong sa pagkontrol sa mga sintomas ng psychosis. Psychotherapy. Ang psychotherapy ay maaaring makatulong sa mga tao na matutunan kung paano pamahalaan ang kanilang mga sintomas at bumuo ng mga mekanismo sa pagkaya. Social support. Ang suporta mula sa pamilya at mga kaibigan ay mahalaga sa pagbawi mula sa psychosis. Mahalagang tandaan, Kung ikaw o ang isang kakilala mo ay nakakaranas ng mga sintomas ng psychosis, mahalagang humingi ng tulong medikal kaagad. Ang maagang paggamot ay maaaring makatulong sa pagpigil sa mga komplikasyon at pagpapabuti ng kalidad ng buhay. Kalufet, pa-like at share para madami pa tayong pag-uusapan.